Mga idol, nakuha ko na yung inakay na tulihaw, dalawa. Yung dahil sa taas. Sinungkit ko. Sakto lang to mga idol. Papakainin natin ito ng ano, ng scramble finisher. Ito yung sakto lang alagaan mga idol. Ganito, lalaki. Para umaamo. Ano to, tulihaw mga idol. Ano, doon sa taas. Ang haba na sungkit ko mga idol, oh. Ayan. Yung sa taas yung pugad niya. Ayan, tulihaw. Bihira ito makita dito. Yung pugad nito. Buti dito namugad sila. Ayan. Ayan, dyan sa taas. Yung sungkit ko. Ayan. Ganda ito mga idol. Ito yung panganay siguro. Pare-parehas lang sila.